Nagkaroon ka na ba ng paghahayag mula sa Diyos na kailangan ka niya para sa isang espesyal na atas? May patuloy na nagsasabi sa iyo na hindi ka isang ordinaryong tao. Sa tuwing makikita mo ang iyong sarili sa isang lugar, palagi kang namumukod tangi. Nakikita mo lang ang iyong sarili kaysa sa iba. Dapat na ikaw ang huli sa iyong sambahayan, gayunpaman, ikaw ang nangunguna sa iba. Ito ay mga dakilang palatandaan na pinili ka ng Diyos. Ngunit pagkatapos, ang parehong pagtawag na ito ay nagbubunga ng poot at kapaitan sa puso ng mga tao sa paligid mo. Bakit ganito? Siguraduhin pakinggan mo ang mensaheng ito hanggang sa dulo habang ilalantad ko ang 7 dahilan kung bakit pinakaayaw ng mga tao ang mga napili. Huwag laktawan ang anumang bahagi ng video na ito dahil ibabahagi ko rin ang kailangan mong gawin kapag kinasusuklaman ka ng iba bilang napili. Sino ang mga napili? Ito ang mga taong binigyan ng Diyos ng espesyal na tungkulin sa lupa. Nilikha niya sila para sa isang espesyal na layunin. Kahit na sila ay kabilang sa milyon-milyon, ang kanilang bituin ay palaging magniningning sa iba. Maaaring hindi gusto ng mga individual na ito ang atensyon, ngunit hindi nila ito mapigilan. Palagi silang mapapansin ng mga tao. Bakit? Magkakaroon ng kakaiba sa kanila. Sigurado akong makaka-relate ka dito dahil pinili ka ng Diyos. Nilikha ka niya para sa isang espesyal na dahilan. Nakakagulat, maraming tao ang napopoot sa iyo. Ibinalik nila ang masasamang tingin sa iyo at gusto ka nilang ibaba sa lahat ng bagay. Ito ay dahil ikaw ay espesyal. Kung wala ka, hindi ka nila kamumuhian. Narito ang 7 dahilan kung bakit ito nangyayari. Numero 1. Ikaw ay yumayabong sa mga lugar na kulang sa iba. Bilang isang pinili, ang mga tao ay palaging may makikitang kakaiba sa iyo. Ang isang bagay na ito ay kung ano ang wala sila. Kaya, kapag tumingin sila sa iyo, nakikita nila kung ano ang hindi nila nakikita sa kanilang sarili. Lumilikha ito ng inggit at selos. Patuloy silang nagtataka kung bakit kailangan mong maging pinakamahusay sa lahat ng bagay habang hindi sila gumagawa ng maayos. Bakit lagi mong kinukuha ang proyekto? Bakit ikaw ang paborito ni boss? Bakit ikaw ang pinakamahusay na ministro sa simbahan? Bakit ikaw ang paborito ng iyong mga magulang? Ang mga bakit ay walang katapusan. Kahit na mas mahusay sila kaysa sayo, mukhang hindi pa rin nila matutulungan ang kanilang mga insecurities sa paligid mo. Pakiramdam nila ay banta ka sa kanila. Hindi mo dapat hayaang takutin ka nila, nainggit lang sila sa tinatamasa mo. Ito ay dapat magbukas ng iyong mga mata sa biyayang tinatamasa mo nang walang kahirap-hirap kay Kristo Jesus. Dapat itong ipaalam sa iyo na ikaw ay isang espesyal na lahi. Ang bagay na iyong tinatamasa ay ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Kaya i-maximize ang iyong potensyal. Huwag hayaan ang sinuman na itulak ka pababa sa poot.
Kilalanin ang iyong sarili ng mas mabuti dahil mas marami kang alam, mas aktibo ka. Kung mas kaunti ang iyong nalalaman, mas hindi ka aktibo. Nakita na ng mga taong ito ang maaaring hindi mo pa natuklasan tungkol sa iyong sarili. Kaya't lumapit sa Diyos, sinabi niya na ipapakita niya sa iyo ang dakila at makapangyarihang mga bagay na hindi mo alam. Ang mga magagandang bagay na ito ay nagsisimula sa iyong sarili. Ang Diyos ay naglagak ng mga makapangyarihang bagay sa iyo, nakita na ito ng mundo, at iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit galit sila sa iyo. Bilang dalawa, palagi kang nangingibabaw sa lahat ng dako, marami ang napopoot sa iyo ng higit sa anupaman dahil mayroon kang makapangyarihang presensya. Kapansin-pansin ka kahit na ayaw mong makita ka ng iba, hahanapin ka pa rin nila. Nangyayari ito dahil ikaw ay isang napili, hindi gusto ng mga haters mo ang bida mo. Hindi nila nais na tamasahin mo ang kaakit-akit na iyon, gusto nilang patayin ang iyong ilaw. Ngunit ang Diyos ay sumasa iyo, Siya ang naglagay sa iyo sa limelight, at pananatilihin ka niya roon. Ang mga taong ito ay natatakot sa isang katotohanan, hangga't nananatili kang kapansin-pansin, maaaring hindi sila magniningning. Kaya, patuloy silang hahanap ng isang pagkakamali o isa pa laban sa iyo. Ngunit ang Diyos ay patuloy na magpapawalang bisa sa kanilang masasamang plano. Iyon ay dahil hindi mo inilagay ang iyong sarili doon, inilagay ka niya roon, at pananatilihin ka niyang matatag. Kaya't huwag tumigil sa pagiging sino ka, patuloy na nagniningning sa kabila ng matinding puot sa paligid mo. Hayaan ang kanilang paghaharap na mag-udyok sa iyo upang mas maliwanag ang iyong liwanag. Tandaan, sinabi ni Jesus sa Mateo 5 oras 16 na minuto, paslangin ang inyong liwanag sa harap ng iba, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama sa langit. Bilang tatlo, natuklasan mo ang iyong sarili at determinado kang magtagumpay. Kung mayroong isang kakaibang bagay tungkol sa iyo bilang pinili ng Diyos, ito ay ang iyong pagiging tunay. Oo, ikaw ay tunay at natatangi, ngunit may mga taong napopoot sa iyo dahil nakilala mo ang iyong sarili. Nagagalit sila habang hinahabol mo ang layunin. Ang pagkilala kung sino ka kay Kristo ay isang mahusay na desisyon, gayunpaman, marami ang hindi nasisiyahan dahil alam nila na ang iyong bagong desisyon ay hahantong sa kagalakan at kapayapaan. Hindi sila komportable sa iyong hinahabol na layunin. Ngayong alam mo na, huwag tumigil sa pagiging kung sino ka. Maaari silang patuloy na kapuotan ka, ngunit patuloy na maghukay sa Diyos. Ang mga taong ito ay napopoot din sa iyo dahil sa iyong determinasyon. Patuloy kang gumagalaw anuman ang mga hadlang sa iyong paraan. Ginawa nila ang lahat ng uri ng mga bagay upang itulak ka pababa, ngunit ikaw ay nag-aalis ng alikabok sa iyong sarili at sumulong. Ang iyong kasigasigan para sa kaligtasan ay patuloy na nagpapasigla sa kanilang puot.
Hindi mo kailangang mag-alala, kailangang mangyari ito dahil kailangan mo ang kanilang galit para maisakatuparan ang kalooban ng Diyos sa iyong buhay. Ang kanilang kapaitan ay bahagi ng mga kasangkapan ng Diyos upang matupad ang iyong kapalaran. Kaya't huwag mawala ang iyong pagkakakilanlan kay Kristo, maging determinado na tuparin ang plano ng Diyos para sa iyong buhay. Numero 4. Pinatunayan sa iyo ng Diyos na ikaw ay talagang pinili. Kapag pinili ka ng Diyos, pagtitibayin niya ito sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Maaari siyang magsalita sa pamamagitan ng panaginip, pangitain, o iba pang tao. At kapag nakumpirma mo na ito, gagamit siya ng ibang paraan para kumpirmahin muli ang iyong appointment sa pagkakataong ito sa pamamagitan ng puot ng mga tao. Kaya kapag hindi ka nagustuhan ng mga tao dahil sa nasimulan mong gawin sa Diyos, dobleng kumpirmasyon yon mula sa Diyos. Pinili ka niya para maging dakila. Ipakita sa akin ang isang dakilang tao na walang hamon at oposisyon, halos wala. Ginagamit ng Diyos ang mga hamon at pagsalungat na ito upang patunayan sila bilang maluwalhating nilalang. Mahal siya ng mga kapatid ni Joseph hangga't hindi niya pinangarap na maging pinuno nila. Minahal nila siya basta siya ang cute nilang kapatid na walang vision. Ngunit sa sandaling pinangarap niyang maging pinuno nila, kinasusuklaman siya ng mga ito. Napakatindi ng puot kaya ipinagbili nila siya at iniulat ang kanyang pagkamatay sa kanilang ama. Ngunit para kay Joseph, ito lamang ang nagpapatunay na ang kanyang pangarap ay magiging isang katotohanan. Kaya kung ang Diyos ay nagpakita sa iyo ng isang bagay na nagpagalit sa iyo ng iba, iyon ay isang magandang tanda. Yakapin ang puot dahil ito ay dobleng kumpirmasyon mula sa Diyos. Taos puso, kung walang napupuot sa iyo, kailangan mong mag-ingat, ito ay alinman sa ikaw ay nabubuhay sa isang walang kabuluhang buhay o ikaw ay nabubuhay upang pasayahin ang iba. Maaaring kahit na hindi ka namumuhay ayon sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Kung namumuhay ka ayon sa kaisipan ng Diyos para sa iyo, mahalaga na mayroon kang mga kaaway. Hindi lahat ay kayang unawain kung ano ang gustong gawin ng Diyos sa pamamagitan mo, kaya ayaw lang nila sa iyo. Iyan ay kumpirmasyon na talagang tinawag ka ng Diyos para sa atas na iyon. Huwag hayaang ang kanilang puot ay humina sa iyo, sa halip, sumakay ka sa iyong kaluwalhatian. Numero 5. Halos lahat ay may gusto sa iyo, at ikaw ay isang ilaw, maraming napopuot sa iyo, dahil ang karamihan ay may gusto sa iyo. Kahit na ginawa na nila ang lahat ng uri ng bagay para hilahin ka pababa, gusto pa rin ng iba ang pagkatao mo. Naghuhukay sila ng mga kasinungalingan tungkol sa iyo, ngunit daig mo pa rin sila. Hindi lang maintindihan ng mga taong ito kung bakit parang pag-ibig ang suot mong damit. Patuloy nilang pinipilit na makita ka ng mga tao sa masamang liwanag, ngunit sa halip, sa huli, ay sinasaktan nila ang kanilang sarili. Ang isang magandang halimbawa sa banal na kasulatan ay si Daniel. Ang iba ay naglagay ng mga bitag, ngunit hindi maintindihan ni Daniel kung bakit palaging pinapaboran siya ng hari. Ito ang naging dahilan kung bakit siya kinasusuklaman ng mga ito.
Kaya't nagpasya sila sa isang plano upang ibagsak siya, ngunit pagkatapos ay wala silang mahanap na anumang laban kay Daniel maliban sa panalangin. At iyon ang katotohanan tungkol sa iyo, kapag pinili ka ng Diyos, walang makikitang kasalanan ang mga tao sa iyo maliban sa pamamagitan ng iyong debosyon sa iyong layunin. Gusto nilang ayawan ka ng hari, gusto nilang patayin ang iyong ilaw. Ngunit ang Diyos ay sumasa iyo, siya ang naglagay sa iyo sa limelight, at pananatilihin ka niya roon. Natatakot ang mga tao na hanggat nananatili kang kapansin-pansin, maaaring hindi sila magniningning. Kaya, patuloy silang hahanap ng isang pagkakamali o isa pa laban sa iyo. Ngunit ang Diyos ay patuloy na magpapawalang bisa sa kanilang masasamang plano. Iyon ay dahil hindi mo inilagay ang iyong sarili doon, inilagay ka niya roon, at pananatilihin ka niyang matatag. Kaya't huwag tumigil sa pagiging sino ka, patuloy na nagniningning sa kabila ng matinding puot sa paligid mo. Hayaan ang kanilang paghaharap na mag-udyok sa iyo upang mas maliwanag ang iyong liwanag. Tandaan, sinabi ni Jesus sa Mateo 5 oras 16 na minuto, paslangin ang inyong liwanag sa harap ng iba, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama sa langit. Numero 6. Ang iyong pagiging buhay ay makagambala sa kanilang mga plano. Maraming tao ang napopoot sa iyo dahil ang simula ng iyong kaluwalhatian ay ang wakas ng kanila. Kaya hindi nila matiis ang presensya mo. Kailangan mong malaman ito, hindi lahat ay masaya sa iyong promosyon. Gagawin nila ang lahat para mapawi ang iyong liwanag dahil may malademonyong plano sila, at ikaw lang ang makakagambala nito. Ngunit huwag kang matakot dahil ang taong pumili sa iyo ay makakapagligtas sa iyo mula sa kanilang mga kamay. Si David ang pinakamagandang halimbawa sa bagay na ito. Kaagad pagkatapos patayin si Goliath, nagsimulang humanap si Saul ng mga paraan para patayin siya. Sinasabi ng 1 Samuel 18, 7-9, habang sila ay sumasayaw, sila'y umaawit, napatay ni Saul ang kanyang libo-libo, at si David ang kanyang sampu-sampung libo. Labis na nagalit si Saul, at mula noon, binantayan ni Saul si David. Nangyari ang pangyayaring ito nang patayin ni David si Goliath, at ang mga tao ay umawit ng mga papuri sa kanya. Ngunit ito ay hindi mabuti kay Saul, alam niyang darating ang araw na si David ang magiging hari. Ayaw niyang mangyari ito, nais niyang manatili ang kaharian sa kanyang sambahayan. Kaya, nagkaroon siya ng matinding pagkamuhi kay David. Ilang beses niyang binalak na patayin siya, ngunit iniligtas ng Diyos si David mula sa kanilang lahat. Sa makatuwid, bilang isang taong pinili ng Diyos, dapat kang magkaroon ng kamalayan sa isang bagay. Ang iyong pag-iral ay upang ibagsak ang isang muog sa kaharian ng kadiliman. Sa makatuwid, huwag asahan na mananatiling mute sila at panoorin mong gawin yon, lalabanan ka nila.
Ibabaling nila ang iyong mga mahal sa buhay at maging ang iyong matalik na kaibigan laban sa iyo. Ngunit huwag mag-alala tungkol sa anumang bagay, nasa likod mo ang Diyos. Numero 7. Ayaw nilang mamuno ka, maraming napopoot sa iyo, hindi lang dahil guguluhin mo ang kanilang mga plano, kundi dahil ayaw nilang mamuno ka. Ayaw nilang matupad mo ang iyong kapalaran, ayaw nilang nasa taas ka. Kaya, nagsisimula silang gumawa ng iba't ibang paraan upang ibagsak ka. Ang nakakagulat na bahagi ay maaaring wala kang kinalaman sa kanila, gayunpaman, ang pagbanggit lamang ng iyong pangalan ay nagagalit sa kanila. Kapag nabasa mo ang tungkol kay Jesus, matutuklasan mo na ang sanggol na si Jesus ay walang ginawa upang matiyak ang galit ni Herodes. Ngunit nang marinig niyang nakita ng mga pantas ang bituin ng isang hari, nagbago ang kanyang mukha. Sinasabi sa Mateo 2:3, nang marinig ito ni Haring Herodes, siya ay nabalisa, at ang buong Jerusalem na kasama niya. Bakit ang gulo? Ayaw nilang mamuno si Jesus, akala nila siya ay isang makalupang hari. Ang biglaang pagkamuhi na ito ay humantong sa pagkamatay ng higit sa 2,000 mga sanggol nang hindi mahanap ni Herodes ang bata. Kaya kung matuklasan mo ang matinding pag-uusig laban sa iyo, pinili ka ng Diyos para sa isang dakilang layunin. Ngayong alam mo na kung bakit pinili ng ilang tao na kamuhian ka, ano ang dapat mong gawin? Una, kailangan mong yakapin ang poot, kailangan mong sumang-ayon na hindi lahat ay mamahalin ka. Kapag nakilala mo ang iyong mga umaatake, tanggapin ang kanilang pagpuna, inilagay sila ng Diyos sa iyong landas para makarating ka sa iyong itinakdang lugar. Kaya, tanggapin mo sila, wala silang nakikitang maganda sa'yo, pero mahal ka pa rin nila. Iyan ay kung paano patuloy na ipaglalaban ka ng Diyos. Susunod, dapat kang tumanggi na sumuko. Ano man ang maaaring gawin ng mga tao sa iyo, manatiling walang takot, manindigan at huwag sumuko sa iyong mga layunin. Yakapin ang kanilang mga kritisismo at poot, ngunit hindi mo dapat hayaang saktan ka nila. Gusto nilang ihinto mo ang pagiging lahat ng itinakda ng Diyos para sa iyo, ngunit hindi mo dapat bigyan sila ng pagkakataong iyon. Hindi mo dapat bigyan sila ng mataas na kamay sa iyong buhay, kaya manatiling nakatutok. Tandaan na ang Diyos na tumawag sa iyo ay bibigyan ka ng tagumpay. Kung gayon anuman ang mangyari, hindi ka dapat mawalan ng pananampalataya sa Diyos, ang iyong pananampalataya ay patuloy na magpapasulong sa iyo. Maraming hamon si Joseph, ngunit sa huli, natupad niya ang kanyang kapalaran. Malaki ang paniniwala niya sa Diyos na walang mangyayari sa kanya. Nang matagpuan niya ang kanyang sarili sa bilangguan, hindi siya sumigaw sa Diyos, sa halip, pinanatili niyang buhay ang kanyang pag-asa. At sa pagtatapos ng araw, nagbunga ito. Kaya't patuloy na maniwala sa Diyos, oo, ang panggigipit ay patuloy na tumataas, ngunit sa takdang panahon, kanyang patahimikin ang iyong mga kaaway, at ang iyong kaluwalhatian ay magliliwanag. Ang isa pang mahalagang punto ay ang isipin ang iyong sarili na magiging lahat ng nais ng Diyos na maging ka.
Maaaring mahirap tuparin ang kalooban ng Diyos para sa iyong buhay ng walang pangarap o pangitain. At makinig, ang iyong pananampalataya ay magtutulak sa iyong paningin. Simulan mong tingnan ang iyong sarili mula sa pananaw ng Diyos, iyan ay kung paano mo maitutuon ang iyong mga mata sa paningin at tumakbo kasama nito. Huwag sayangin ang iyong oras sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa iyo, huwag magtaghoy kung ano ang hindi mo makontrol. Hindi mo makokontrol kung ano ang iniisip o sinasabi ng iba tungkol sa iyo, kaya harapin ang iyong paningin. Gagawin ng Diyos ang lahat ng iba pang bagay. Ang isa pang punto ay dapat mong tanggihan ang pagkapuot sa sinuman, sa halip, magpatawad at harapin ang iyong layunin. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit maraming pinili ang nahuhulog, masyado nilang sinasadya ang pang-aapi at puot sa kanilang paligid. Dahil dito, nakalimutan nila ang kanilang atas, hindi dapat ikaw ito. Sa halip, maging tulad ni Joseph, nang makita niya ang kanyang mga kapatid, pinatawad niya sila at niyakap. Pagkatapos ay iniligtas niya sila mula sa tagtuyot na nangyayari sa lupain. Iyan ang dapat mong gawin, patawarin mo ang iyong mga napupuot at gawin ang kalooban ng Diyos. Tandaan ang sabi sa Mateo 5 oras, 44 minuto negatibo, 45, ngunit sinasabi ko sa inyo, ibigin niyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin niyo ang mga umuusig sa inyo, upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama sa langit. Pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at mabubuti at nagpapaulan sa mga matuwid at sa mga hindi matuwid. Nangangahulugan ang talatang ito na upang maging isang tunay na anak ng Diyos, kailangan mong patawarin ang iyong mga napupuot. Kaya, hinihiling ko rin sa iyo na gawin yon ngayon. Pagkatapos ay kailangan mong manalangin at humingi ng tulong sa Diyos. Ang mga haters ay maaaring maging banta sa buhay. Handa silang sirain ang iyong buhay, kailangan mong manalangin at ipagkatiwala ang iyong kapalaran sa mga kamay ng Diyos. Sabihin sa Diyos na tulungan kang tuparin ang kanyang pagtawag sa iyong buhay, sabihin sa Kanya na luwalhatiin ka sa gitna ng puot at pang-aapi. At maniwala ka sa akin, sasagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin. Magdasal tayo. Ama sa langit, salamat sa iyong salita, salamat sa pagbibigay mo sa akin ng isa pang pagkakataon na matuto sa iyong paanan. Inihayag mo ang mga dahilan kung bakit maraming oposisyon laban sa akin. Ngayong alam ko na, wala akong dapat ikabahala dahil alagaan mo ako, ililigtas mo ako mula sa kanilang mga kuko, at tutulungan mo akong makamit ang aking mga layunin na hinimok ng Diyos. Hindi kita bibigin dahil alam kong hindi ako magiging biktima nila. Panginoon, hinihiling ko na bigyan mo ako ng tagumpay laban sa lahat ng masasamang plano ng aking mga napupuot. Patuloy silang nagpapaputok ng mga palaso sa araw at gabi, sinusubukan nilang patayin ang aking paningin at sirain ang aking mga pangarap.
Iningatan ko ang aking pag-asa sa iyo, sa makatuwid, ang kahihiyan ay hindi ko bahagi. Ang aking mga kaaway ay hindi dapat magwagi sa akin, sa tuwing sila'y tumindig laban sa akin, bigyan mo ako ng kapangyarihan upang madaig sila. Ang kanilang masasamang plano ay hindi dapat mangyari sa aking buhay, kapag sila ay dumating laban sa akin mula sa isang tabi, hayaan silang tumakas sa iba't ibang direksyon. Pinili mo ako, sa makatuwid, hayaang manatili sa akin ang iyong presensya. Tinulungan mo si Joseph, tinulungan mo sina Daniel at David. Dalangin ko na tulungan mo rin ako, Hari ng mga hari. Tulungan mo akong matupad ang iyong tawag sa aking buhay, hinihiling ko ang pagpapahid at lakas upang magpatuloy sa paggalaw. Mangyaring bitawan ito sa akin, ang iyong biyaya ay dapat na sapat para sa akin. Ang pagtawag kay Daniel ay patuloy na manalangin para sa pagpapanumbalik ng Jerusalem, tinulungan mo siyang makamit ito, sa makatuwid, mangyaring tulungan akong makamit ang mga layunin na inilatag mo para sa akin. Sinabi mo rin sa iyong salita na luluwalhatiin mo ang mga tinawag mo, luwalhatiin mo ako. Hayaang lumiwanag ang aking kaluwalhatian para makita ng lahat, anuman ang puot at pagsubok sa paligid ko. Dapat akong magningning, bigyan mo ako ng tiyak na mga tagubilin kung paano madaig ang mga plano ng masasama, at ipinapangako kong susundin ko sila. Hindi ako gagawa ng anumang bagay na labag sa iyong kalooban. Dalangin ko na ibunyag mo ang bawat lobo na nakasuot ng tupa sa paligid ko, ilantad ang bawat hater na nagkukunwaring kaibigan. Hinahanap nila ang aking pagbagsak, mangyaring huwag hayaan silang magtagumpay. Ngunit sa huli, bigyan mo ako ng mapagpatawad na puso tulad ng kay Joseph, hindi ko dapat pag-isipan ang kanilang galit. Ang aking puso ay dapat na nasa iyong pag-ibig, at kung paano mo ako tinulungan na mapagtagumpayan ang kanilang mga plano. Panginoon, dalangin ko na tulungan mo akong maani ang kabutihang nakatago sa loob ng mga pag-uusig at pagsubok. Tulungan mo akong magamit ng husto ang kanilang puot, bumuo ng tiyaga, kababaang loob, pasensya, at mahabang pagtitiis sa loob ko. Gawin mo ako ng kumpletong banig na akma para sa iyong paggamit. Salamat, Jesus, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, mangyaring pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. Panoorin ang isa pang video dito.